Tunay na kinasasangkutan ng alaga ni Ogie Diaz tungkol sa cheating issue. Nagbigay na ng reaksyon ang showbiz columnist at talent manager na si Ogie Diaz hinggil sa kinasasangkutan cheating issue ng kanyang alagang si Kim Rodriguez sa basketball player na si Marc Pingris na tinatawag ding Pinoy Sakuragi. Usap-usapan ng mga netizens ang actress at basketball player dahil daw sa isang blind item na mababasa sa Reddit. Batay rito, iniintriga ng mga netizen ang dalawa na tila magkasama raw sa Sydney, Australia dahil sa pagkakapareho ng kanilang background sa larawan sa Sydney Opera House. Ibinahagi pa ito ng nagngangalang Auntie Selena kung saan makikita ang screenshot na larawan mula sa Instagram story ni Marc. Marc Pingris, simpleng caption nito. Mababasa naman sa text caption ng larawan ni Marc, "Huwag kang bibitaw sa buhay na to." Si Marc ay kasal sa actress na si Danica Sotto, anak nina Vic Sotto at Dina Bonnevie. Sila ay may dalawang anak, isang babae at isang lalaki. Bukod sa photo sa Sydney, ay kumalat din ang tila pagkakapareho ng larawan nila sa isang gasoline station kung saan nagpa-picture sa kanila ang isang tindera ng isang sikat na flavored fries stall. Nakipag-ugnayan naman ang balita kay Ogie na talent manager ni Kim upang usisain ito tungkol sa issue. Aniya, magbibigay raw siya ng komento tungkol dito sa kanyang showbiz entertainment vlog na Showbiz Update. At nito ngang March twenty-nine episode ay inaddress na ni Ogie ang issue. Kung siya lang daw ang tatanungin bilang talent manager ay sasabihin niya si Kim na wag na lang patulan ang issue. Subalit naiipit siya sa sitwasyon dahil nagkataong vlogger din siya at siya talaga ang tinatanong ng mga marites at showbiz news reporter. Inusisa raw ni Ogie ang alaga at pinabulaanan nito ang mga kumakalat na chika. May relasyon ba sina Marc Pingris at Kim Rodriguez? Tanong ni Mama Loy, ang co-host niya. Yung totoo, nakausap ko nga itong si Kim Rodriguez. Kinausap ko yung alaga ko. Tinanong ko nga siya, "Hoy Kim, ano ang totoo rito?"
Tito, hindi po yan totoo, sagot daw ng alaga. Sundot naman ni Mama Loi, nagkakataon lang ba ang mga inilalapag na resibo ng mga netizen sa pagkakapareho ng lokasyon sa kanilang mga larawan? Tinanong ko si Kim dyan, o anong totoo dito? Dahil doon sa gasoline station, pareho kayong may picture ni Marc Pingris sa girl. Sabi sa akin ni Kim, yung picture po na yan, yes, ako yan. Nagpunta po ako dyan. Nag-stop over ako dyan. Kasi papunta ako ng Subic. Kasama yung mga kaibigan ko. Yung kay Marc Pingris, hindi ko po alam kung kailan yon. Kahit tanungin daw ang tindera sa picture, mapatotohanan nito ang sagot niyang hindi sila magkasama ni Marc ng mga sandaling iyon. Samantala, si Marc naman ay naglabas na rin ng pahayag tungkol sa issue at pinabulaanan niyang may namamagitan sa kanila ni Kim. Giit pa ng basketballista, maayos daw ang pamilya nila ni Danica, kaya huwag na raw sana pang guluhin ng mga intrigera.